Ingat. Nakakatuwa kung gaano kadalas ko pa rin itong marinig sa inyo. Naging meaningful sa akin tong ingat. Kasi it always reminds me bakit naging malaking parte ng buhay ko ang Biogesic.
Mula pagkabata, ito na yung naging gamot ko. At tingin ko, hanggang sa pagtanda ko rin.
Bakit? Kasi over the years nakita ko, ito yung gamot na walang pinipili.
Lalo na nung nag-pandemic, I realized na kahit sino pwedeng magkasakit. Lagnat at sakit ng ulo, wala itong pinipiling oras o lugar. Walang pinapalampas. Kahit yung akala mong malakas, kahit sino ka pa, tatamaan ka.
At kung ang sakit walang pinipili, hindi ba't lalo natin kailangan ng alagang walang pinipili? Yan ang alagang Biogesic.
Alagang para sa lahat. Nasaan ka man, maging sino ka man. Alagang maaasahan. Kahit gaano pa katindi ang iyong pinagdadaanan. Alagang di ka ipapahamak.
Pag ganitong klase ang alaga, hindi na tayo maghahanap ng iba. Oh, paano po? Ingat!
Alagang Unilab yan.